Ang anino sa Monte Maria ng Batangas. Noong isang gabi ng mahal na araw, isang grupo ng kabataan mula sa Batangas City ang nagpasya na mag-akyat sa Monte Maria upang magdasal at sabayan na rin ang pagkuha ng litrato. Kilala ang lugar bilang sagrado dahil sa dambuhalang rebulto ng Birheng Maria na nakatanaw sa dagat. Ngunit may mga matatanda na nagbabala.
Huwag kayong magpapagabi sa lugar na iyan, may mga espiritu riyan na hindi mapakali.
Hindi pinansin ng mga kabataan ang babala habang papalapit sila sa dambana. Napansin nilang tila may makapal na ulap at malamig na hangin kahit na tag-init. Isa sa kanila, si Liza, ang nakaramdam ng kakaiba, para bang may nakatingin sa kanilang bawat hakbang. Nang sinubukan niyang kuhanan ng litrato ang estatwa, biglang nagluko ang kanyang cellphone, malabo ang kuha, at sa screen ay tila may itim na anino na nakatayo sa tabi ng rebulto. Nagulat sila nang marinig ang pag-iyak ng isang babae, mahina sa una, hanggang sa lumakas na parang nagmumula sa mismong paligid nila. Ang kanilang kasama na si Mark ay biglang napatigil, nakatingin sa karagatan at parang wala sa sarili. Paglingon nila sa estatwa, nakita nilang may mahabang babaeng nakaputi na nakatayo sa likod ng estatwa, nakayuko at tila nagdarasal. Nang lapitan nila si Mark, wala na siyang malay, ngunit ang mas nakakatakot nang silipin nila ang babaeng nakaputi. Dahan-dahan itong tumingala, walang mukha, itim na anino lang ang nakikita nila ngayon. Nagkagulo ang grupo at nagsitakbuhan paibaba. Pagdating nila sa may kalsada, doon lamang nagkamalay si Mark, ang sabi niya.
Narinig ko ang boses, sinasabi niyang dito raw siya inilibing noong unang panahon, at hindi siya matahimik dahil natabunan ng semento ang kanyang puntod.
Kinabukasan, dinala nila ang kwento sa isang matandang nagbabantay sa Monte Maria. Tahimik lang itong tumango at sinabing,
Hindi kayo ang unang nakakita, matagal nang may kaluluwang nagpaparamdam dito, kaya't magdasal kayo para sa kanyang kapahingahan.
Simula noon, tuwing umaakyat ang mga tao sa Monte Maria, may ilan pa rin nagsasabing nakakarinig sila ng iyak ng babae, lalo na kung hating gabi at malamig ang hangin. Matapos ang nangyari kina Liza at Mark, nanahimik ang grupo, ngunit sa kanilang puso, nananatili ang kaba at takot. Subalit si Mark, na siyang nawala ng malay, ay hindi na nakatiis. Ilang gabi matapos ang karanasan, nagsimula siyang magkaroon ng bangungot. Palaging nakikita ang babaeng nakaputi na walang mukha, nakatayo sa paanan ng higanteng rebulto.
Mark, ibalik mo ako, ibalik mo ako.
Dahil dito, nagdesisyon sila muling bumalik sa Monte Maria upang mag-alay ng dasal at kandila habang papalapit sila sa lugar. Kakaiba agad ang pakiramdam, ang dagat ay tila napakatahimik, at ang mga puno'y walang galaw kahit may hangin. Pagdating sa paanan ng rebulto, nag-alay sila ng kandila, ngunit biglang pumatay sindi ang mga apoy. Para bang may dumadaan, si Liza ay sumigaw bigla.
Mark, nasa likod mo siya.
Paglingon ng lahat, nakita nilang may itim na aninong mahaba na nakadikit sa likuran ni Mark. Unti-unti itong yumakap sa kanya, na para bang hinihigop ang kanyang katawan. Nagsimula siyang umiyak at magsisigaw.
Layuan mo ako, natatakot ako.
Dali-dali silang nagsipagdasal ng Ama Namin, ngunit sa bawat katagang binibigkas nila, lalong lumalakas ang hangin at tila umiikot ang buong paligid. Ang rebulto ni Maria ay parang gumagalaw sa kanilang paningin, tila nakayuko pababa sa kanila. Nang matapos ang dasal, biglang naglaho ang anino, ngunit may iniwan itong bakas. Ang leeg ni Mark ay may itim na marka ng kamay. Pagbaba nila, sinalubong sila ng matandang bantay na dati nilang nakausap, ngunit ngayon, kakaiba ang anyo nito, mukhang masaya.
Salamat at ibinalik ninyo siya, pero hindi ibig sabihin ay titigil na siya, dahil ngayong nakita ka na niya, hindi ka na niya bibitawan, Mark.
Paglingon nila muli sa estatwa bago tuluyang umalis, natakot sila nang mapansin na sa paanan nito, may isa na namang itim na aninong nakatayo, nakangiti sa kanila. Pagkatapos ng insidente, si Mark ay unti-unting nagbago. Madalas siyang tulala, hindi kumakain, at palaging nagigising sa kalagitnaan ng gabi na may sugat sa kanyang katawan na tila ba may humahawak at humihila sa kanya. Minsan, paggising niya, madaming putik ang kanyang mga paa, para bang naglakad siya nang hindi niya alam.
Kinabahan ang kanyang mga kaibigan at nagdesisyon silang humingi ng tulong sa isang pari sa Batangas. Ngunit habang kinakausap sila ng pari, biglang nagsalita si Mark. Ang boses ay hindi kanya, malalim, at puno ng galit.
Huwag niyo akong pakikialaman. Nandito ako sa Monte Maria. Hindi siya makakawala. Akin siya.
Nabigla ang lahat, lalo na nang magsimulang magdugo ang mata ni Mark habang nakatitig sa rebulto ng Birheng Maria sa loob ng simbahan. Dinala siya ng pari sa isang exorcism room, ngunit sa kalagitnaan ng dasal, biglang namatay ang lahat ng kandila, madilim, malamig, at mula sa sulok ng kwarto, unti-unting lumitaw ang babaeng nakaputi na walang mukha. Hindi siya nakatayo, nakalutang siya, nakatingala, at parang nakanganga. Mula sa kanyang bibig ay lumabas ang daan-daang langaw na biglang kumalat sa buong silid. Nagsigawan ang lahat, at halos mawala ng malay ang pari. Sa kaguluhan, tumingin si Mark sa kanyang mga kaibigan at nagsabi ng nanginginig.
Hindi siya umaalis, kasi hindi siya isang kaluluwa. Isa siyang bantay. Nakabaon dito ang libingan ng mga taong isinakripisyo noon para maitayo ang dambana. At ako ang pinili niya. Ako ang kapalit.
Pagkatapos ay bigla siyang tinapon ng hindi nakikitang puwersa, bumagsak sa pader, at nawala ng malay. Sa sahig, nabuo ang itim na marka ng kamay na tila ba lumalalim, parang butas na handang sumipsip ng buhay. Bago sila nakalabas, narinig nila ang bulong ng babae. Habang nakahandusay si Mark sa sahig, tuluyan nang bumuka ang itim na marka na parang butas ng walang hanggan. Ramdam ng lahat ang puwersang humihigop sa kanilang kaluluwa. Nagsisigawan na ang kanyang mga kaibigan. Wala nang magawa ang pari hanggang sa naisipan ni Liza ang huling paraan. Mabilis siyang lumuhad sa harap ng altar at buong pusong sumigaw ng panalangin. Birheng Maria, Ina ng Awa, kami mga anak mong ligaw, iligtas ninyo po kami at huwag niyo pong hayaang lamunin ng kasamaan ang aming kaluluwa. Kasabay ng kanyang dasal, sabay-sabay ding nagsalita ang lahat ng kanyang mga kaibigan ng Ama Namin sa bawat kataga. Unti-unting lumiwanag ang silid. Ang rebulto ng Birheng Maria na nasa altar ay tila nagbigay ng matinding liwanag na diretso tumama sa aninong bumabalot kay Mark. Nagsisigaw ang babaeng walang mukha. Ang kanyang katawan ay parang nalulusaw sa apoy ng liwanag. Mula sa kanyang bibig ay lumabas ang isang nakapanginilabot na hiyaw.
Bago tuluyang naglaho ang kanyang anyo, ang butas na itim sa sahig ay unti-unting nagsara, hanggang sa tuluyang maglaho na parang wala itong nangyari. Pagmulat ni Mark, umiiyak siya, wala na ang itim na marka sa kanyang leeg. Ngunit bago siya tuluyang makabangon, nakakita silang lahat ng isang maningning na babae. Nakaputing damit, nakangiti, at may mukha na puno ng kapayapaan. Sandali lamang itong nagpakita bago naglaho. Ngunit iniwan nito ang isang malamig na ihip ng hangin na nagdulot ng katahimikan. Sabi ng pari, iyon ang kaluluwa ng babaeng matagal nang nakagapos sa Monte Maria. Dahil sa kanilang taimtim na panalangin, tuluyan na siyang nakalaya. Mula noon, hindi na muling nagparamdam ang anino. Si Mark ay gumaling at bumalik sa normal, at tuwing umaakyat sila sa Monte Maria, nag-aalay sila ng kandila at bulaklak, hindi para sa takot, kundi bilang pasasalamat sa milagro ng kaligtasan. At sa katahimikan ng bundok, may nagsasabing kung titingalain mo ang dambuhalang estatwa sa takip silim, tila may aninong babaeng nakaputi na nakangiti sa malayo, hindi na nakakatakot, kundi mapayapa na sa wakas. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwento, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel at huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.